Defend! Defend! Ngayon ay lumalaban! Artista ng bayan! Serbisyo sa tao! Defend! Defend! Defend!
Mga kurakot!
Kulong na yan, mga kurakot! Kulong na yan.
Uwi na. Tapos na.
Ay, hindi po dapat. Kasi
Piston. Piston, tapos Kadamay, Panday Sining.
Parehas din yan.
Ha?
Ate mo yung katawan mo.
Ano?
Ate mo yung katawan mo.
Tapos hanggang doon, lakad tayo hanggang doon sa mga kapulisan.
Ang importante lang naman, Lods, meron tayo may upload ng 8 minutes.
Oo.
Ganda mo na rin yung caption mo.
3 minutes na lang. Ayan mga kababayan, tapos na ang ano, nagsiuwi na sila. Tapos nang ano ang kanilang saloobin dito sa harap ng Malacañang. Lakad lang ako doon. Oh. Tapos yan. Ayan, katapos na. So babalik yata sila ng liwasan. Grabe no, ang dami nila kapag nag-ipon-ipon ng mga Pilipino na talagang patalsikin ng mga kurakot. Magagawa, kung mag-iipon-ipon, magsasama-sama. Ang problema, pati si Duterte, sinisigaw nila. Ano naman kinalaman doon sa corruption? Wala naman kinalaman sa corruption ng mga Duterte. Ayan, may doon pa. Nagpakaitim naman. Kanya-kanyang uniform, may naka-green, may naka-itim. So yun, bantay sarado pa rin ang Malacañang. Bantay sarado kasi ano, tapos na ang... Ha?
Pwede lang.
Oo, doon. Ayan.
Pwede pumasok doon.
Oo.
Ah,
Ayan o, dinagdagan niya ng ano, dinagdagan niya ng barbed wire, barbed wire. Ayan. So, bilis Lods, maraming ano, sasakyan. Ayan.
So yun, hanggang dito pinalawak yung mga barbed wire. Ayan. So hindi basta-basta makapasok sila, mga rallyista. Ha? Halika. So hindi basta-basta makapasok, oh, ang dami, oh. Mas dinagdagan pa. Kaya kung susugod sila, barbed wire pa lang. Diyan na sila, hindi na. Hello, sir. Opo. Mabuhay ang kapulisan. Ayan. So yan, nagsiuwi na, tapos na. Ayan. Ayun, dinagdagan yan doon eh, kanina. Dinagdagan magkabit. Ha? Ayan. Sobrang dami na. Ayan, tapos na. Tapos na, pahinga na sila, sir. Ayan. Pahuway. Oo. So, ayan, ang kapulisan. Pahinga na ako tapos <laughs> nagsilayas na mga NPA. Mga komunista. Mga taga-bukid, nagsibaba dito sa Luzon. So yan oh, ang kapal ng ano. Kapal yan, mga barbed wire. Ayan. Dinagdagan kasi kanina, yun, mabilis nilang dinagdagan ng mga barbed wire yun. So bago makarating, bago nila makuyog ang mga pulis, barbed wire muna, kasabit-sabit sila dyan, lagot oh, ang tatalas niyan. Di ba? So ganun lang ang ano lang ano. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you for watching. Please like and subscribe po. Maraming salamat. Ayan po ang ating vlog for today.